Unang mga Taga-Tesalonica. Unang Kabanata. Si Pablo at si Silvano at si Timoteo sa iglesia ng mga taga-Tesalonica sa Diyos Ama at sa Panginoong Hesukristo. Sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan. Nangagpapasalamat kaming lagi sa Diyos dahil sa inyong lahat, na aming binabanggit kayo sa aming mga panalangin, na aming inaalaalang walang patid sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong gawa sa pananampalataya at pagpapagal sa pag-ibig at pagtitiis sa pag-asa sa ating Panginoong Hesukristo. Yamang aming nalalaman, mga kapatid na minamahal ng Diyos, ang pagkahirang sa inyo, kung paanong ang aming ebangheliko ay hindi dumating sa inyo sa salita lamang, kundi sa kapangyarihan din naman at sa Espiritu Santo at sa lubos na katiwasayan. Na gaya ng inyong nalalaman kung anong pagkatao namin ang aming ipinakita sa inyo dahil sa inyo. At kayo'y nagsitulad sa amin at sa Panginoon, nang inyong tanggapin ang salita sa malaking kapighatian na may katuwaan sa Espiritu Santo. Anupat kayo'y naging uliran ng lahat ng nangananampalatayang nangasa Macedonia at nangasa Akaya, sapagkat mula sa inyo'y nabansag ang salita ng Panginoon, hindi lamang sa Macedonia at Akaya, kundi sa lahat ng mga dako ay natanyag ang inyong pananampalataya sa Diyos. Anupat kami ay wala nang kailangang magsabi pa ng anuman, sapagkat sila rin ang nangagbalita tungkol sa amin kung paanong nangakapasok kami sa inyo, at kung paanong nangagbalik kayo sa Diyos mula sa mga Diyos-Diyosan upang mangaglingkod sa Diyos na buhay at tunay, at upang hintayin ang kanyang anak na mula sa langit na kanyang ibinangon sa mga patay, si Jesus nga na nagligtas sa atin mula sa galit na darating. Ikalawang Kabanata. Kaya nga nalalaman ninyo rin, mga kapatid, na aming pagkapasok sa inyo ay hindi nawalan ng kabuluhan, kundi palibhasay nagsipagbata kami ng una at inalipusta. Gaya ng inyong nalalaman, sa Filipos ay nangagkaroon kami ng kalakasan ng loob dahil sa ating Diyos upang salitain sa inyo ang ebanghelyo ng Diyos sa gitna ng maraming kaligaligan, sapagkat ang aming iniaaral ay hindi sa kamalian, ni sa karumihan, ni sa pagdaraya, kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos upang pagkatiwalaan kami ng ebanghelyo, ay gayon namin sinasalita, hindi gaya ng nangagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa Diyos na sumusubok ng aming mga puso, sapagkat hindi kami nagsusumpungang nagsisigamit kailanman ng mga salitang paimbabaw, gaya ng nalalaman ninyo, ni nang balabal man ng kasakiman, saksi ang Diyos, ni nagsihanap man sa tao ng kapurihan, ni sa inyo man, ni sa mga iba man, nang maaaring magsigamit kami ng kapamahalaan gaya ng mga apostol ni Kristo.
Kundi kami ay nagpapakalumanay sa gitna ninyo, na gaya ng isang sisiwa pagka inaamo-amo ang kanyang sariling mga anak. Gayon din naman, palibhasa'y may magiliw na pag-ibig sa inyo, ay kinalugdan namin kayo'y bahaginan hindi lamang ng ebanghelyo ng Diyos, kundi naman ng aming sariling mga kaluluwa, sapagkat kayo'y naging lalong mahal sa amin. Sapagkat inaalaala ninyo, mga kapatid, ang aming pagpapagal at pagdaramdam. Amin ngang ipinangaral ang ebanghelyo ng Diyos na kami ay gumagawa gabit araw, upang huwag kaming maging isang pasanin sa kanino man sa inyo. Kayo'y mga saksi, at ang Diyos man, kung gaanong pagkabanal at pagkamatuwid at pagkawalang kapintasan ang inugali namin sa inyong nagsisisampalataya. Gaya ng inyong nalalaman kung ano ang inugali namin sa bawat isa sa inyo, na gaya ng isang ama sa kanyang sariling mga anak, na kayo'y inaaralan at pinalalakas ang loob ninyo at nagpapatotoo upang kayo'y magsilakad ng nararapat sa Diyos, na siyang tumawag sa inyo sa kanyang sariling kaharian at kaluwalhatian. At dahil naman dito kami ay nangagpapasalamat ng walang patid sa Diyos, na nang inyong tanggapin sa amin ang salita na ipinangaral, sa makatuwid bagay ang salita ng Diyos, ay inyong tinanggap na hindi gaya ng salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan na salita ng Diyos na gumagawa naman sa inyo na nagsisisampalataya. Sapagkat kayo, mga kapatid, ay nagsitulad sa mga iglesia ng Diyos na nasa Judea kay Kristo Jesus, sapagkat nagsipagbata naman kayo sa inyong sariling mga kababayan, gaya naman nila sa mga Hudyo, na nagsipatay sa Panginoong Jesus at gayon din sa mga propeta, at kami ay kanilang pinalayas at di nangagbibigay lugod sa Diyos at laban sa lahat ng mga tao, na pinagbabawalan kaming makipag-usap sa mga Hentil upang mangaligtas ang mga ito, upang kanilang paramihing lagi ang kanilang mga kasalanan. Ngunit dumating sa kanila ang kagalitan hanggang sa katapusan. Ngunit kami, mga kapatid, na nangahiwalay sa inyong sangdaling panahon, sa katawan hindi sa puso, ay nangagsisikap na lubha upang makita ang inyong mukha na may dakilang pagnanais, sapagkat nangagnasa kaming pumariyan sa inyo, akong si Pablo, na minsan at muli, at hinadlangan kami ni Satanas. Sapagkat ano ang aming pag-asa o katuwaan, o putong na ipinagmamapuri, hindi baga kayo rin sa harapan ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang pagparito? Sapagkat kayo ang aming kaluwalhatian at aming katuwaan. Ikatlong Kabanata. Kaya't nang hindi na kami mga katiis, ay minagaling naming maiwang nangag-iisa sa Atenas, at aming sinugo si Timoteo na aming kapatid at ministro ng Diyos sa Ebanghelyo ni Kristo, upang kayo'y kanyang patibayin at aliwin tungkol sa inyong pananampalataya, upang ang sinumay huwag mabagabag sa pamamagitan ng mga kapighatiang ito, sapagkat kayo rin ang nangakaalam na itinalaga kami sa bagay na ito. Sapagkat sa katotohanan, nang kami ay kasama ninyo, ay aming sinabi ng una sa inyo na kami ay mangagbabata ng kapighatian.
Gaya nga na nangyari at nalalaman ninyo. Dahil dito naman, nang hindi ko na matiis pa, ako'y nagsugo upang matalastas ko ang inyong pananampalataya. Baka sa anumang paraan kayo'y mangatukso ng manunukso, at ang aming pagpapagal ay mawalan ng kabuluhan. Datapwat nang si Timoteo ay dumating sa amin ngayon na buhat sa inyo, at nagdala sa amin ng mabubuting balita tungkol sa inyong pananampalataya at pag-ibig, at laging kami inaalaalang mabuti ninyo, na ninanasang makita kami na gaya naman namin sa inyo. Dahil dito'y nangaaliw kami, mga kapatid, tungkol sa inyo sa pamamagitan ng inyong pananampalataya sa lahat naming kagipitan at kapighatian. Sapagkat ngayon ay nangabubuhay kami, kung kayo'y nangamamalaging matibay sa Panginoon. Sapagkat anungang pasasalamat ang aming muling maibibigay sa Diyos dahil sa inyo, dahil sa buong kagalakan na aming ikinagalak dahil sa inyo sa harapan ng aming Diyos. Gabit araw ay idinadalangin naming buong ningas na aming makita ang inyong mukha, at aming malubos ang inyong pananampalataya. Ngayoy patnugutan nawa ng atin ding Diyos at Ama at ng ating Panginoong Hesus ang aming paglalakbay sa inyo. At kayo'y palaguin at pasaganain ng Panginoon sa pag-ibig sa isa't isa, at sa lahat ng mga tao na gaya naman ng amin sa inyo, upang patibayin niya ang inyong mga puso na walang maipipintas sa kabanalan sa harapan ng ating Diyos at Ama, sa pagparito ng ating Panginoong Hesus na kasama ang kanyang lahat na mga banal.
Kabanata 4. Katapos-tapusan nga, mga kapatid, kayo'y aming pinamamanhikan at inaaralan sa Panginoong Hesus, na, ayon sa tinanggap ninyo sa amin, na kung paanong kayo'y dapat magsilakad at mangagbigay lugod sa Diyos, na gaya ng inyong paglakad, upang kayo'y magsipanagana ng higit at higit, sapagkat talastas ninyo kung anong mga tagubilin ang ibinigay namin sa inyo sa pamamagitan ng Panginoong Hesus, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos, sa makatuwid bagay ang inyong pagpapakabanal, nang kayo'y magsiilag sa pakikiapid, nang bawat isa sa inyo'y makaalam na maging mapagpigil sa kanyang sariling katawan sa pagpapakabanal at kapurihan, hindi sa pita ng kahalayan, na gaya ng mga hintil na hindi nangakakilala sa Diyos, na sino may huwag lumapastangan at magdaya sa kanyang kapatid sa bagay na ito, sapagkat ang Panginoon ay mapaghiganti sa lahat ng mga bagay na ito, na gaya naman ng aming ipinatatalastas ng una sa inyo at pinatotohanan, sapagkat tayo'y tinawag ng Diyos hindi sa ikarurumi, kundi sa pagpapakabanal. Kaya't ang nagtatakwil, hindi ang tao ang itinatakwil, kundi ang Diyos, na nagbibigay sa inyo ng kanyang Espiritu Santo. Datapwat, tungkol sa pag-iibigang kapatid ay hindi ninyo kailangan na kayo'y sulatan ng sinuman, sapagkat kayo rin ay tinuruan ng Diyos na mangag-ibigan kayo sa isa't isa. Sapagkat katotohanan ginagawa ninyo ang gayon sa lahat ng kapatid na nangasa buong Macedonia. Ngunit aming iniaaral sa inyo, mga kapatid, na kayo'y lalo't lalong magsipanagana, at pangaralan ninyong maging matahimik, at gawin ang inyong sariling gawain, at kayo'y mangagpapagal ng inyong sariling mga kamay, na gaya ng aming ipinagbilin sa inyo, upang kayo'y magsilakad ng nararapat sa nangasa labas, at huwag kayong maging mapagkailangan. Ngunit hindi namin ibig na kayo'y di makaalam, mga kapatid, tungkol sa nangatutulog, upang kayo'y huwag mangalumbay, na gaya ng mga iba na walang pag-asa. Sapagkat kung tayo nagsisisampalatayang si Jesus ay namatay at nabuhay na maguli, ay gayon din naman ang nangatutulog kay Jesus ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon, na tayong nangabubuhay, na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon, ay hindi tayo mga uuna sa anumang paraan sa nangatutulog, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. Kaya't mangag-aliwang kayo sa isa't isa sa mga salitang ito. Kabanata 5. Datapwat, tungkol sa mga kapanahunan at mga bahagi ng panahon, mga kapatid, hindi ninyo kailangan na isulat ko pa sa inyo ang anuman, sapagkat kayo rin ang mga lubos na nangakakaalam, na ang pagdating ng kaarawan ng Panginoon ay gaya ng magnanakaw sa gabi. Pagka sinasabi ng mga tao, kapayapaan at katiwasayan, kung magkagayoy, darating sa kanila ang biglang pagkawasak, na gaya ng pagdaramdam sa panganganak ng babaeng nagdadalang tao, at sila hindi mga katatanan sa anumang paraan. Ngunit kayo, mga kapatid, ay wala sa kadiliman, upang sa araw na yaon ay masubukan kayong gaya ng magnanakaw, sapagkat kayong lahat ay pawang mga anak ng kaliwanagan at mga anak ng araw. Tayo hindi ng gabi, ni ng kadiliman man.
Huwag nga tayong mangatulog, gaya ng mga iba, kundi tayo'y mangagpuyat at mangagpigil, sapagkat ang nangatutulog ay nangatutulog sa gabi, at ang nangaglalasing ay nangaglalasing sa gabi. Datapwat, palibhasa'y mga anak tayo ng araw, mangagpigil tayo, na isuot ang baluti ng pananampalataya at ng pag-ibig, at ang maging turbante ay ang pag-asa ng kaligtasan. Sapagkat tayo'y hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na namatay dahil sa atin, upang tayo, sa gising o tulog man, ay mangabuhay tayong kasama niya. Dahil dito kayo'y mangagpangaralan at mangagpatibayan sa isa't isa sa inyo, gaya ng inyong ginagawa. Datapwat, ipinamamanhik namin sa inyo, mga kapatid, na inyong kilalanin ang nangagpapagal sa inyo, at nangamumuno sa inyo sa Panginoon, at nangagpapaalaala sa inyo, at inyong lubos na pakamahalin sila sa pag-ibig, dahil sa kanilang gawa. Magkaroon kayo-kayo ng kapayapaan. At aming ipinamamanhik sa inyo, mga kapatid, na inyong paalalahanan ang mga manggugulo, palakasin ang mga mahihinang loob, alalayan ang mga mahihina, at maging mapaghinuhod kayo sa lahat. Tignan nga ninyo na huwag gumanti ang sinuman ng masama sa masama. Ngunit sundin ninyong lagi ang mabuti, ang isa'y sa iba, at sa lahat. Mangagalak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Huwag ninyong hamakin ang mga panghuhula. Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay. Ingatan ninyo ang mabuti. Layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. At pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan. At ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatan buo, na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Tapat yaong sa inyo'y tumatawag, nagagawa rin naman nito. Mga kapatid, idalangin ninyo kami, batiin ninyo ang lahat ng mga kapatid ng banal na halik. Idinadaing ko sa inyo alang-alang sa Panginoon na basahin sa lahat ng mga kapatid ang sulat na ito. Ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo nawa.